So yung mga kaondo, nandito naman po tayo sa night market sa Divisoria mga kaondo at hmm, tingnan na naman natin mga kaondo. Uh, i-update ko kayo sa mga presyo ng mga gulay mga kaondo dito sa night market sa Divisoria mga kaondo. So samahan niyo po ako at para malaman natin ang mga presyo ng mga gulay mga kaondo. At yun, magpapasalamat lang po ako sa doon po sa mga sa mga mahal ko subscriber at mahal kong viewers. So thank you very much. So doon po sa mga silent viewers. So thank you very much po at maraming maraming salamat po sa inyong patuloy na pagsuporta sa ating mga video, sa ating channel po. So maraming salamat. Okay. Uh, mga kaondo, uh, ihatid ko sa inyo ang mga presyo dito. Bagamat hindi man lahat ng mga kondo ang mga gulay ay i-update ko sa inyo. So kahit papaano mga kondo ay maraming mga kondo ang ating mga i-update sa inyo. So maihatid ko sa inyo mga presyo ng mga gulay mga kondo. O baka isa doon sa mga tanim mo ang maihatid ko sa inyo ang mga presyo ng mga gulay mga kondo dito sa uh, night market sa Divisoria. So mga kondo, samahan niyo po ko. Titingnan natin kung may mga pagbabago ang mga presyo ng mga gulay mga kondo. At uh, yun, samahan niyo po ko. Titingnan natin. So higit sa lahat, magta-time check muna tayo. So, amang oras mga kondo ay alas tres siyete. So, three seven, three oh seven po. Ayun, ang umaga na po yan mga kondo. At good morning po sa inyong lahat. Ayun, mga, mga kondo. Ayun, bango na. So, alas tres na. So, good morning po sa inyong lahat mga kondo. At maraming salamat. Thank you. Doon po sa mga uh, O F W. So, maraming salamat po sa inyo. At thank you. At good morning sa inyong lahat. O good afternoon. O ano, saan ka man ang sulok ng mundo. O ano mang kalagayan sa inyong oras sa inyo sa inyo. Kung saan man kami nasulok ng mundo. So mga kaundo, o ano mang bansa yan. So mga kaundo, ayan, good morning po sa inyo. At thank you very much so, sa patuloy na pagsuporta o doon sa pagtangkilik sa ating mga video. At hmm, magsisimula na tayo dahil maaga na. So baka mamaya wala na naman tayo maabutan. So mga kaundo, tara, go! Nga nga, ayan, si nga nga. Ayun, good morning nga. So, good morning po, nandito po tayo sa night market sa Divisoria. Mag-update na naman tayo. Base lamang doon sa mga ating mga pagkakabili. Ihatid ko sa inyo kung magkano ang bili ko yon. Ah, uh, yun ang i-update ko sa inyo ng mga presyo ng gulay. Good morning.
Dito po sa beans ay ninety daw, ninety. So nine hundred po to, uh, nine hundred ten kilo po yan. So ninety ang kilo ng beans. Dito po sa lemon ay uh, binigay po sa atin ng forty. forty ang kilo. So four hundred po isang bundle. So yun. four hundred isang bundle ng lemon. So forty lang ang kilo. Ano, may mga dry fish dito. May mga tuyong dilis. Yun. Dry fish. Sa carrots ay binigay po sa atin ng thirty lang ang kilo. thirty ang kilo ng carrots. Yan. Dito po ay fifteen daw ang kilo ng labanos. Labanos, fifteen lang daw ang kilo. So one fifty po isang bundle. ten kilo po ang laman yan. Yan ang may-ari oh. Sa repolyo. Sa repolyo po ay ano, uh, fifteen kilos po yan. So binigay po sa atin ng three hundred fifty. three hundred fifty po. Repolyo. So dito po ay fifty daw sa fifty daw ang luya, fifty daw ang kilo ng luya. Po sa mais ay two hundred daw ang isang bundle. two hundred. two hundred ang isang bundle ng mais. Sweet corn. Dito po sa bell pepper ay seventy daw. seven hundred isang bundle, so ten kilo po ang laman yan. seventy ang kilo. Po sa ampalaya ay eight hundred. Bumaba na po yung ampalaya. Bumaba na po. So eight hundred, so eighty ang kilo. eighty ang kilo. eight hundred daw ang ano isang bundle. So ten kilo po ang laman yan. At yun ang may-ari. Yun, shout out. Sino ang pangalan mo? Nakalimutan eh. Ah, si Bunso. Shout out kay Bunso. Yun. Yeah. Ito po ay binigay po sa atin ng two hundred twenty. So ang pitsay bagi, ay pitsay Tagalog. Pitsay Tagalog po. two hundred twenty po ang isang bundle. So ten kilo po yan. Po ay ano, uh, sixty daw ang sixty daw ang kilo. So six hundred po sa isang bundle, ten kilo po ang laman yan. Siling panigang po. So yan. Dito po sa kalabasa ay forty-five daw, forty-five daw ang kilo ng kalabasa, forty-five ang kalabasa. Dito po sa mustasa ay binigay po sa atin ng twenty-five. So twenty-five ang kilo, so two hundred fifty ang isang bundle. Mustasa po yan. Maganda po, sariwa. At yan, singanga. So nandito po tayo sa night market sa Divisoria mga kondo. Yun.
Wow.
Dito po sa ano sa okra ay seventy daw ang kilo, seventy daw ang kilo nitong okra. Yung okra po ay seventy. Magkano?
eighty na nga lang po.
Dito po sa lasona ay eighty daw ang kilo. eighty, eighty ang kilo ng lasona. Ito.
Hello. Ayan. Good morning po. Nandito po tayo sa night market sa Divisoria. Dito daw sa celery ay forty daw ang kilo. forty, forty, forty. Daw eight hundred daw sa sayote. So twenty-five kilos po ang laman niya. eight hundred. seventy daw ang kilo ng broccoli. Broccoli, seventy, seventy.
Hindi ako nag-video, kompleto yan. Kuya Rick, parang laging bago.
Shout out.
Shout out!
Shout out. Shout out. Ito daw ay fifteen daw ang isang estero. Sa young corn, young corn po, uh, fifteen lang daw ang isang estero. fifteen daw dito ang kilo, one eighty, one eighty sa chicharo. So, doon, nandito po tayo sa night market sa Divisoria. Dito po tayo nag-update ng mga presyohan ng gulay mga kondo. So shout out po sa lahat at maraming maraming salamat po sa inyong patuloy na pagsuporta mga kondo. At good morning, good morning po sa inyong lahat. Dito po sa Pechay, Pechay Bagyo po ay five hundred daw. fifteen kilos po laman yan. fifteen kilos po yan. So five hundred. Ito po ay twenty-three kilos. twenty-three kilos po sa kamatis. So six hundred fifty. six hundred fifty. Vizcaya yan, Vizcaya. Maganda po. Sariwang sariwa po. Sa ano? Sa sitaw ay one thousand two hundred. one thousand two hundred daw. Nasa seventeen kilos yan eh. seventeen o eighteen. Sitaw. Ito daw six hundred fifty ang bawang. So ten kilo po ang laman yan. So nasa sixty-five lang ang kilo. six hundred fifty at yun, shout out.
Wow.
Sa kalamansi ay thirty daw ang kilo, thirty. So three hundred, three hundred po yan, three hundred ang isang bundle. So ten kilo po ang laman yan mga kando. Yun. Nandito po tayo sa night market sa Divisoria. So yo, good morning po sa inyong lahat. Shout out sa mga taga-Pampanga. Yeah. Ayun. <laughs> So good morning mga kaunto, nandito po tayo sa night market sa Divisoria. So yun, ah, paligpit na po sila. So yun. Maraming salamat po sa pagsama sa akin dito sa night market sa Divisoria po. Shout out po sa lahat. Maraming maraming salamat po. Dito po tayo nag-update ngayon. So mga kaundo, nandito po tayo sa night market sa Divisoria. So uh, dito po tayo nag-update po tayo. Base lamang po sa atin ang mga pinamili. So yun, maraming salamat po. Thank you sa patuloy na pagsuporta mga kaundo dito sa ating channel, ating pag-update. So maraming salamat po. Thank you. <laughs> Ayun. <laughs> Mayroon tayong subscriber, ayan oh.
Wow.
So isa rin na may mamili sa gulay si sino ba yung pangalan nga? Manil. Malin? Manil. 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 Po sa sibuyas.
Ay, two seventy na oh, two seventy. two sixty. Sibuyas Tagalog. Sa malalaki na sibuyas, yon two thirty. two thirty. Dito po sa ano ay one fifty sa puti, puting local. Yun. Sa legs ay binigay po sa atin ng forty, forty. So forty lang ang kilo ng legs. Ito. Ito daw sa ano sa labuyo, one twenty ang kilo. Yun, tapos na naman tayo mag-update ng mga presyo ng mga gulay mga kondo. So yun. At good morning po sa inyong lahat. Ah, ah, tapos na naman. Okay, naihatid ko na naman sa inyo. Mga kondo, ah, base lamang doon sa mga ating mga binili. Yun lang po ang ihinatid ko sa inyo mga presyo kung magkano po ang ating pagkakabili. Yun po ang ina-update ko lang sa inyo, no? So yun. Ah, good morning po sa inyong lahat. Okay. Tayo po ay papunta na po ng parking lot. At ayan, si Nganga. At nandito po tayo sa taas. So dito ay mga kondo, itong patatas twenty kilos po to ay binigay po sa atin ng one thousand six hundred. Itong patatas na to. twenty kilos po yan. Dito. Dito po, dito po sa talong ay binigay po lang po sa atin ng forty to forty. forty ang kilo sa talong. Dito po sa ano, uh, binigay po sa atin ng forty ang kilo nito. Yung lemon. So four hundred po to, ten kilo po ang laman nito. So yung mga kondo, tapos na naman tayo, no? So, uh, yun, naihatid ko naman sa inyo ang presyo ng gulay mga kondo dito sa night market sa Divisoria. So murang, murang-murang mga kondo ang gulay dito sa night market sa Divisoria. So yun, uh, yun, ito pala yung mga in-update natin. So medyo marami rin po. Yun, medyo marami po yun. Uh, mahigit kalahating sasakyan po. So yan, uh, good morning po sa inyo. Uh, thank you sa patuloy nyo pagsuporta. At maraming salamat doon po sa mga mahal kong subscriber at mahal kong viewers. At thank you very much po sa inyong patuloy na pagsuporta. At doon po sa mga bago pa sa ating channel, please subscribe po para ma-update ko po kayo mga presyo ng gulay mga kondo. Uh, ma-notify po kayo sa mga bagong video ko sa mga kondo. At good morning sa inyong lahat. At doon po sa mga O F W, thank you very much po sa inyong patuloy na pagsuporta. At lagi po kayo mag-iingat dyan. At doble, doble ang ingat po. So, yan. Uh, sana'y lagi ko po kayong gabayan ng ating mahal na Panginoon. So mga kondo, at maraming salamat. Thank you sa suporta. Okay? At pauwi na po tayo ng Cabuyao. So, go. Yun. Tara, go. Thank you lang po tayo sa ating kargador. Ayan, siya nga nga. Thank you.
Ay, thank you so much sa inyong lahat.
Maraming salamat po. Okay, thank you sa pagkarga nga.
Thank you, thank you.
O, yun nga.
Good morning sa inyo.
Uh, ang ganda ng lalaki mo nga ngayon ah. Kay Arjun. Ayan. Kay Arjun. Shout out.
Pauwi na tayo. So yun. Tara, let's go. Okay. Let's go, let's go. So yan, pauwi na tayo mga kaondo. Pauwi na po tayo. Let's go, let's go, let's go, let's go. Let's go. Pauwi na po tayo mga kaondo. Andito po tayo sa night market sa Divisoria mga kaondo. Good morning! City Hall, ang ganda ng City Hall. Pinakamamahal nating ano, ah, uh, Luneta. Paco Park. Ah, Paco Park. Good morning. Good morning po. After Bicutan, sukat na po tayo. Sukat na. Sukat.
Few moments later.
So yung mga kaondo, nandito na po tayo, nakauwi na po tayo sa, nandito na po tayo sa pwesto. So mga kaondo, at maraming salamat, no? At nai-update ko kayo sa mga presyo ng mga gulay mga kaondo. Galing po tayo sa night market. So yon, ibababa lang po natin ating mga gulay. Ayan po, marami po yan.
Yun. Marami po yan mga kaundo. Yun, uh, yun. Kalahating sasakyan po yan. So yun, naihatid ko na naman sa inyo ang mga presyo ng mga gulay mga kaundo dito sa, ay doon po sa night market sa Divisoria. So good morning po sa inyo at thank you sa pagsuporta o doon po sa mga uh, pagtangkilik sa ating mga video. So maraming salamat po. Uh, yun, ibababa lang po natin mga gulay. So mga kaundo, yan. So mga kaundo, tapos na po tayo. Tapos na po tayo magbaba ng mga gulay mga kaundo. Maraming salamat po. Mga kaundo, tapos na po na tapos na po tayo magbaba ng gulay. So mga kaundo, antabayin ko sana naman tayo mag-update mamaya. So yun. Maraming salamat nga pala doon sa mga na, sumama sa akin doon sa ah, sa night market sa Divisoria. So do, thank you sa pagsama niyo sa akin. So maraming salamat. Hanggang dito lang muna ating video. So bye bye. Bye bye po.